For this video, nandito tayo ngayon sa ano guys, sa uh, Ipil, no? So nandito tayo sa trabaho. And dito yung uh, duty natin sa isang cute na hotel. So dito tayo ngayon sa uh, malapit sa generator kasi nag-smoke tayo, no? So ayan guys, ito yung pinag-dutyhan natin. Uh, magtagalog na tayo, no? Kasi para makaintindi naman yung mga Tagalog. Kasi karamihan na ngayon nagba-vlog sa dito sa Facebook, sa YouTube. So karamihan ngayon nagba-vlog, uh, Bisaya. So may iba naman tayo, mag-Tagalog tayo. Hindi tayo mag-Bisaya kasi sabi daw nung vlogger na meron ko napanood na isang vlogger na pag Bisaya daw yung ano mo, content mo. Ewan ko lang kung totoo. Ah, uh, sabi nila, ano, low, low quality daw yung ano mo, yung kakayahan mo sa pag-vlog pag Bisaya daw yung gagamitin mo na language. Kasi ang ano talaga, no, allowed talaga sa dito sa pagba-vlog, kailangan talaga magtagalog tayo kasi para maintindihan ng ibang mga viewers natin. Tulad ng mga uh, karamihan kasi ng viewers natin mga idol, taga Maynila. So taga meron naman din mga Bisaya, pero mas marami din yung Bisaya na uh, vlogger, no. So tayo, uh, maiba naman tayo, magtagalog tayo kasi sariling language natin yan, sariling wika. So hanggang dito lang yung video natin mga idol. At ano nga pala, no, sa ano tayo ngayon nakapokus, sa YouTube muna tayo nag-focus ngayon kasi uh, dito sa Facebook puro <laughs> puro problema abutin natin dito kasi patagal na patagal guys, pag dito sa Facebook, ah uh, bibigyan ka talaga nila ng restriction. Habang tumatagal, habang tumatagal yung account mo, magkakaroon ka ng restriction. Kahit anong ganda ng content mo dito sa Facebook, bibigyan at bibigyan ka pa rin talaga nila ng restriction. Pero hindi pa rin ako titigil pag-upload dito, no? Kasi yung aking Mindanao Warrior Vlog guys ay tin- tinek down ni Facebook. Wala na talaga siya. Dahil sa pangatlong beses kong paglabag, uh, niremove nila yung aking account. Sila mismo nag-remove. Uh, wala tayong magawa kasi wala na, tinanggal nila yung account natin. Ayaw, ayaw nila na makita yung mukha natin, no? <laughs> So, dito tayo sa YouTube guys. Uh, YouTube muna tayo. At saka, sige, pasulyap-sulyap din tayo dito pag-upload sa Facebook. So, YouTube at saka Facebook, upload na natin, no? Kasi para sabay. So, itong main account ko guys, itong Robert Jimeno Yap, dati ko tong account. Ito yung kasama din nung ano ko dati, yung account ko sa Facebook, yung Mindanao Warrior Vlogs. Pero Mindanao Warrior Vlog pa rin guys. Andito pa rin tayo. Alive. So, don't forget to follow my page, no? Mindanao Warrior Vlog Official and Robert Jimeno Yap. And don't forget to subscribe my YouTube channel, Mindanao Warrior Vlogs. So, what up? Thank you.